Magandang araw mga persons! It's me, Iya! Panibagong araw, panibagong mga gawain. So ito na nga, pagkagising ko, pumunta ko dito kila mama kasi nangungunsumi siya. Dahil itong makukulit niyang baboy ay lumabas na naman ang kanilang mga kulungan. I think naboboring na sila sa kanilang kulungan, kaya iyan. For the takbo-takbo lang ang baboy sa labas ng kanyang kulungan. At ito namang aso namin ay parang nakikipaglaro pa nga. Sira-sira na kasi ang pintuan ng kulungan ng baboy ni Mama. Sira-sira na nga, mas lalo pang sinisira nitong makukulit na baboy ni Mama. Kaya ayan, stress na stress ng Mudrakels. Tinatawag niya nga ito at binibigyan niya ng pagkain para pumasok ulit sa kanyang kulungan. Aalis din kasi kami kaya hindi namin pwedeng pabayaan itong nasa labas lang ng kanyang kulungan. Mahirap na baka pag uwi namin wala na ito. Grabe pa naman yung nagastos dito ni Mama. At ayun na nga, inakit-akit lang ito ni Mama ng pagkain. Ay lumapit din ito malapit sa kanyang kulungan at tinulak na lang ito ni Mama para tuluyan ang makapasok sa kanyang kulungan. Sa pagkakaalala ko ay 3 months na ito mga baboy ni Mama. Hindi ko na nga pala si Mama natulungan dyan kasi nga ako nagbabantay sa kanyang bebe kasi na 1 year old. Pumasok din kasi sa school yung dalawa ko pang kapatid. Umuwi na nga rin pala ako pagkatapos ni Mama na maayos yung kanyang kulungan at nakita ko tong Diyosawa ko na nagwawalis dito sa may likod bahay namin. Dahil day off niya rin pala ngayong araw. After niya nga magwalis dyan ay gumayak na kami kasi nga alis din kami. Kukunin nga namin yung sahod niya at magbabayad kami ng hulog niya sa motor. Fast forward, dito na nga lang ako sa labas nagantay habang nagbabayad si Diyosawa ko. Super tagal niya nga magbayad kaya ayan, bilad na bilad na ako dyan sa labas. So tada! After nga niyang magbayad at dumiretso kami sa bahay ng parents niya. At ayan nga, nagkayayaan silang manguha ng isda. At ayan nga, binombahan nila yung tubig para hindi sila mahirapan sa pangunguha ng isda. May nakita nga ako dyan maliit na isda na sumama sa tubig. Kaya tinuro ko dito sa cute na batang ito. At ayun, hinanap at kinuha niya naman. Meron nga rin pala ditong ibang nangunguha ng isda at lambat ang ginagamit nila sa pagkuha ng isda. Pinatubig nga pala sa palayan ang tubig dito kaya nga kaunti na lang. Kaya perfect timing para mangisda sila dito. Kasama nga namin itong mga batang ito na makukulit. Tumutulong din kasi sila sa pangunguha ng isda. Tulong-tulong nga ang grupo na ito sa paglalambat ng isda dito sa may tubig. Sa may ilalim nga pala ito ng tulay sa may riles. So ayun na nga, nung kaunti na lang yung tubig ay tinigil na nila yung pagbabawas ng tubig dito. Kinukuryente nga pala nila dyan yung isda na may dalawang sungay o may dalawang tinik sa ulo kasi nga delikado yon. Pag nakatinik yon ay maaaring mamaga ang kamay o paa ng matitinik nito. Si Papa nga pala yan ni Diyosawa ko at kapatid niya, yung nasa tubig. Pati nga rin pala mga butas dito ay kinuryente nila kasi yung ibang isda ay pumasok dito. Napapaisip nga ako kung nagaground din ba sila kapag ginagamit nila ito sa tubig, yung panguryente nila sa isda. But I think parang hindi na rin naman sila nasasaktan or nagaground kapag gumagamit nitong panguryente. Kasi nga sanay na sanay na rin silang gamitin ito.
Actually, hindi rin naman namamatay ang mga isda kapag nakuryente nito. Parang nalalasing lang, ganun. Nahihilo lang sila after nilang makuryente. Kasi pagkatapos ng mga ilang minuto ay nakakalangoy na ulit ito sa tubig. Medyo nakarami-rami nga rin pala sila sa pangunguha nila dyan. Nauna na pala silang pumunta dito at sumunod na lang kami kasama ko yung mama ni Josawa ko. Pati na yung kapatid niyang bunso. Taniman na nga pala dito ngayon ng mga palay, kaya ay napakaganda ng paligid dito, green na green. So ayun na nga, pagkatapos nilang manguha ng isda, ay nauna na kami nila mama maglakad pa uwi. Hindi kami pwedeng magpahuli sa paglalakad kasi mapuputik sila. Babakas sa daan ang putik sa kanilang mga katawan. Hindi naman masyadong malayo yung nilakad namin mula sa pinangisdaan nila hanggang sa pupunta sa bahay nila. Ang gulo ko, basta yun na yun! Ang hirap naman kasi mag voice over, charing! So ito na nga lahat ng nakuha nila. Ito nga yung medyo maliliit at meron ding malalaki. Yun lang, salamat sa panonood! Hanggang sa susunod na mga kaganapan!